Ang multo sa luma't madilim na tulay. Ang simula ng alamat. Noong panahon ng mga Kastila, itinayo ang tulay ng San Isidro upang magdala ng progreso sa bayan. Ginawa ito mula sa coral stones, kahoy at bakal. Subalit sa likod ng magandang layunin ng tulay, may sinasabing sumpa na nagbabadya ng trahedya sa sino mang hindi magpapakita ng respeto sa paligid nito. Ayon sa alamat, ang ilog sa ilalim ng tulay ay tahanan ng isang engkantada, at ang mga manggagawa ay sinasabing nakaligtaang mag-alay sa kanya bago simulan ang konstruksyon. Isang gabi, habang natutulog ang mga manggagawa sa isang kubol malapit sa tulay, isang matandang babae ang nagpakita at binalaan sila. "Hindi ninyo naiintindihan ang nilapastangan ninyo. Magdurusa kayo." Kinabukasan, ang katawan ng isa sa mga trabahador ay natagpuang nakalutang sa ilog. Ang kanyang balat ay tila nasunog ng malamig na tubig. Simula noon, naging tampulan ng takot ang tulay. Ang bawat tagumpay sa konstruksyon ay laging sinusundan ng isang hindi maipaliwanag na trahedya. Natapos man ang tulay, iniwan nito ang isang marka ng pagkabalisa sa bayan at hindi ito natapos doon. Ang trahedya ni Clara. Makalipas ang maraming taon, ang tulay ay naging sentro ng buhay sa bayan. Ngunit ang pinakapamilyar na alamat nito ay nag-ugat kay Clara, isang dalagang kilala sa kanyang kagandahan. Nanggaling siya sa isang mayamang pamilya, ngunit napilitang magpakasal kay Elias, isang mayamang asendero. Hindi mahal ni Clara si Elias, sa halip, nagkaroon siya ng lihim na relasyon sa kanilang manggagawa, si Manuel. Sa gitna ng bawal na pagmamahalan nila, nabuntis si Clara. Nang malaman ni Elias ang tungkol dito, nagalit ito ng labis. Ayon sa mga kwento, isang gabi, matapos ang matinding pagtatalo, tumakbo si Clara papunta sa tulay upang magtangkang tumakas. Ngunit habang hinahabol siya ni Elias, nadulas si Clara sa madulas na kahoy ng tulay at nahulog sa ilog. Ang kanyang sigaw ay umalinganggaw sa buong bayan. Hindi na nakita ang kanyang katawan, ngunit ang kanyang presensya ay nanatili sa lugar. Ang madilim na kaluluwa ng tulay. Sa kasalukuyan, ang tulay ng kaluluwa ay naging lugar ng mga kwento ng kababalaghan. Narito ang ilang karanasan ng mga nakaranas ng hiwaga sa tulay. one. Ang paghikbi sa hating gabi. Ayon kay Mang Andoy, isang mangingisda, tuwing kabilugan ng buwan, naririnig niya ang mahihinang hikbi mula sa ilalim ng tulay. Hindi mo alam kung saan nanggagaling, kwento niya. Akala mo'y malapit, pero parang umaalingonggaw sa buong lugar. Amoy mo rin ang malansang tubig, pero may kakaibang halimuyak ng nabubulok na halaman na parang hindi galing sa lupa. two. Ang pagpapakita ng babae. Si Aling Bebang, isang tendera, ay minsang napadaan sa tulay matapos maglako ng isda. Sa gitna ng tulay, nakita niya ang isang babaeng nakaputi, basang-basa ang damit. Nang tingnan ko ang mukha niya, duguan ito, at ang amoy parang nabubulok na karne. Hindi na bumalik si Aling Bebang sa lugar matapos ang gabing iyon.
three. Ang aninong walang mukha. Si June, isang motorista, ay nagkwento na habang nagmamaneho, nakita niya ang anino ng isang tao sa kanyang rearview mirror. Tumingin ako sa likod, pero wala namang tao. Nang ibinalik ko ang tingin sa salamin, nakaharap na sa akin ang anino. Wala itong mukha, pero parang naririnig ko ang boses ng isang babae na tumatawag sa akin. Ang karanasan ni Ramon. Si Ramon ay isang binatang kilala sa kanilang bayan sa pagiging palatawa at hindi naniniwala sa kababalaghan. Sa tindahan ni Aling Pilar, nagpustahan siya na pupunta sa tulay ng kaluluwa isang gabi para patunayan na walang multo roon. Ang paglalakbay. Alas dose ng gabi, nagpunta si Ramon sa tulay. Ang paligid ay tahimik at tanging ang mahinang tunog ng kuliglig at ihip ng hangin ang naririnig. Habang lumalakad, napansin niyang tila masyadong mabigat ang kanyang mga hakbang. Sa bawat tiyapak, naririnig niya ang tunog ng kahoy na tila nababasag. Habang nasa gitna ng tulay, naamoy niya ang kakaibang halimuyak. Parang nabubulok na isda, bulong niya sa sarili. Ano kaya to? Biglang may narinig siyang mahina, halos pabulong na hikbi. Tulungan mo ko, boses ng isang babae. Nilingon ni Ramon ang paligid gamit ang flashlight. Sa dulo ng tulay, nakita niya ang isang babaeng nakatalikod, nakaputing bestida. Basa ang damit nito, at ang mga buhok ay nakalugay. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ni Ramon, ngunit pilit niyang nilakasan ang loob. Miss, anong ginagawa mo dito? Tanong niya. Hindi sumagot ang babae. Umiiyak ito ng mahina. Lumapit si Ramon. Nang malapit na siya, dahan-dahang lumingon ang babae. Nanlamig si Ramon nang makita ang mukha nito duguan, sunog, at ang mga mata ay butas. Bakit mo ko iniwan? Tanong ng babae, ang boses nito ay malamig at parang nagmumula sa ilalim ng tubig. Hindi nakapagsalita si Ramon. Nang biglang sumigaw ang babae, parang lahat ng hangin sa paligid ay naging mabigat. Naamoy niya ang masangsang na halimuyak ng nabubulok na laman. Tumakbo si Ramon ngunit nadapa siya. Habang bumabangon, nakita niyang papalapit ang babae, tila lumulutang sa hangin. Hindi mo ako matatakasan, bulong nito. Ang nawawalang sapatos. Kinabukasan, natagpuan ang sapatos ni Ramon sa tabi ng tulay. Wala na siyang bakas at wala nang nakakita sa kanya mula noon. Ang kanyang kwento ay naging babala sa bayan, huwag hamunin ang hindi mo nauunawaan. Ang konklusyon. Ang tulay ng kaluluwa ay nananatiling isang misteryo sa bayan ng San Isidro. Ang amoy ng nabubulok na halaman, ang tunog ng paghikbi, at ang presensya ng babaeng nakaputi ay patuloy na nagdudulot ng hilakbot. Ang alamat ng tulay ay isang paalala na hindi lahat ng lugar ay dapat panghimasukan, lalo na kung ito'y balot ng kasaysayan ng takot at trahedya.